Renewable Energy, Wind Power. Ang paggamit ng renewable energy sources tulad ng enerhiya ng hangin ay nagbibigay ng malaking potensyal na solusyon sa mga isyu ng climate change at pangangailangan sa enerhiya. Sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa kapaligiran at paggamit ng mga likas na mapagkukunan ng enerhiya, maaari nating mapabuti ang kalagayan ng ating planeta at mapanatili ang ating mga pangangailangan sa enerhiya sa hinaharap. Ang wind power, o enerhiya ng hangin, ay isa sa mga pinakakilalang uri ng renewable energy sources. Ito ay nagmumula sa paggamit ng hangin upang patakbuhin ang mga wind turbines na nagpoproduce ng enerhiya. Ang mga wind turbines ay nagtataglay ng mga malalaking blades na nakaharap sa direksyon ng hangin, at ang pag-ikot ng mga blades ay nagpapagana ng generator upang makalikha ng elektrisidad. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng wind power ay ang kakayahan nitong magbigay ng malinis at renewable na enerhiya. Hindi ito umaasa sa fossil fuels tulad ng langis at gas na naglalabas ng greenhouse gases na nagdudulot ng climate change. Sa halip, ang wind power ay gumagamit lamang ng likas na mapagkukunan ng enerhiya tulad ng hangin, na hindi nauubos at patuloy na nagmumula mula sa mga natural na proseso tulad ng pag-init ng araw. Pangalawa, ang wind power ay may malaking potensyal kung pagiging ekonomikal ang pag-uusapan. Sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya, ang mga wind turbines ay nagiging mas mura at mas mabisa sa paglikha ng enerhiya. Ito ay nagbubukas ng mga oportunidad para sa mga komunidad at individual na magkaroon ng access sa renewable energy na hindi lang malinis at sustainable, ito hindi mabigat sa bulsa para sa mga ordinaryong mamamayan. Sa kabuuan, ang wind power ay isang mahalagang kontribusyon sa pagpapalakas ng renewable energy sources. Ito ay hindi lang nagbibigay ng malinis at sustainable na enerhiya, ngunit nagdudulot din ng mga benepisyo sa kapaligiran at ekonomiya. Sa patuloy na pag-unlad at pagtangkilik sa mga teknolohiyang ito, maaari nating masiguro ang isang mas malinis at maunlad na hinaharap para sa ating planeta at mga susunod na henerasyon.